Alam nyo ba?
Isa sa mga mahahalagang kampanya ng Department of Tourism para makahikayat ng turista na bumisita sa Pilipinas ang iba't ibang mga slogans. two thousand two, inilunsad ng Department of Tourism Philippines ang slogan na Wow Philippines upang maipakilala muli sa buong mundo ang magagandang pasyalan kabilang na ang ipinagmamalaking White Sand Beaches. Taong two thousand ten, ang slogan namang Pilipinas kay Ganda ang ginamit ng ahensya. Napalitan naman ito noong two thousand twelve ng It's More Fun in the Philippines na ang target, maipakilala sa buong mundo ang adventure na alok ng bansa, lalo na para sa mga bisita. Ginamit ito hanggang two thousand twenty-three bago napalitan ng Love the Philippines na slogan. Pero bukod sa mga pasyalan at mayamang kultura ng Pilipinas, marami pang mga bagay na maipagmamalaki ang ating bansa. Kagaya na lamang ng pagiging isa nito sa pinakamalaking arkipelago o bansang napapalibutan ng katubigan at binubuo ng maliliit at malalaking pulo sa buong mundo. Pitong libo anim na raan at apatnapu't isa ang kabuang pulo ng bansa. Kaya naman, hindi nakakapagtaka na mayroong aabot sa higit isang daan at pitumpung mga dialekto sa bansa. Samantala, dahil na rin sa mayamang anyong tubig, sa Pilipinas, matatagpuan ang pinakamalaki at pinakamahal na perlas sa buong mundo. Ito ang Pearl of Puerto sa Palawan na may bigat na higit tatlumpu't apat na kilo at may haba na dalawang talampakan. Sa isla ring ito matatagpuan ang pinakamalaking underground river sa buong mundo. Ito ang Puerto Princesa Subterranean River National Park. Bawat pulo naman sa bansa, may kanya-kanyang ipinagmamalaking putahe at maging panghimagas. May kanya-kanya ring mga festivals ang bawat probinsya at bayan. Samantala, marami ang nagsasabi na sa bawat bahay sa bansa, mayroong magaling umawit. Isa kasi sa madalas na kasama tuwing may okasyon ay ang videoke. Ilan lamang ito sa libu-libong maipagmamalaki ng ating bansa. Kaya nga, sa mga nais ng adventure, tara na't piliin mo ang Pilipinas.
Piliin mo ang Pilipinas.
Ngayon, alam mo na!